As usual, Chairman George is all B S. As a matter of fact, ang kasama namin dito sa petition, dito sa complaint na ito with N B I is yung founder ng NAMFREL, si Mister Gus Lagman. At kasama rin namin ang mga bishop dito at kasama rin namin ang mga general. At yung E U report na sinasabi niya ay against Comelec actually. Binanggit nga nila doon yung report na yun na panghaharas na ginawa nila sa akin, na mali yung ginawa nila sa akin dahil ang binanggit ko lang naman ay lahat ng kamalian ng Comelec. As a matter of fact, sir, kung, ma'am, kung basahin ninyo yung E U report, lahat ng sinabi ni Chairman George Garcia ay hindi totoo.
Okay, uh, bakit po kayo nag-file para po sa kapakanan ng ating mga kababayan? Bakit po iniakyat niya po ito sa, sa korte, attorney?
Dahil merong ginawang krimen si Chairman George Garcia at dapat siyang makulong habang buhay. fifty million counts of cybercrime ang isinampa namin sa kanya. Bakit po? System interference, yun po ang krimen na kanyang ginawa. Inamin po niya, gumamit po siya ng unauthorized software version three point five versus sa authorized software na version three point four. Inamin po niya na nag-interfere siya during transmission from the automated counting machines papunta sa mga servers. Ang sabi po ng batas, dapat walang interference. Inamin po niya na dinilit niya yung five million votes sa mga data na ipinadala nila sa mga servers. Yan po ay system interference. Ang sinasabi po ng system interference na krimen, kapag gumamit ka ng software at equipment at gumawa ka ng bagay na hindi authorized ng batas at hindi dapat gawin, yan po ay system interference. In of itself, yung in themselves, yung mga ginawa ni Chairman George Garcia ay pag-amin na po ng system interference na krimen. As a matter of fact, hindi na nga kailangan mag-imbestiga pa ng sobrang lalim ng N B I dahil lahat po ng ginawang ito ay inamin po ni Chairman George Garcia sa kanilang mga media interview. Tandaan po natin, basta gumamit ka ng maling software at mga equipment na hindi dapat ginagamit, system interference na po yan at dapat ka pong makulong. Bakit po fifty counts ang isinampa namin sa kanya? Dahil po kada balota na binasa ay maling software ang ginamit nila, katumbas ng bilang ng dami ng balota na binasa ng makina na naglalaman ng maling software. At kasing dami rin po ng bawat automated counting machine na nag-transmit at yung transmission nila ay in-interfere ni Chairman George Garcia. one hundred thousand po ang makina na in-interfere nila yung transmission. Ang kada count po ng system interference na crime under Cybercrime Act ay six to twelve years. At kapag i-combine mo lang lahat-lahat, ay sobra-sobra na po yan sa buhay ng isang tao. Kaya po, gusto naming makulong habang buhay si Chairman George Garcia.
Oo.
At meron din pong pagmulta na kasama kapag convicted si Chairman George Garcia dito. At least two hundred thousand pesos kada count. Kung totoo po yung sinasabi nila na nabayaran yung Comelec na para sa mga pandaraya ngayong eleksyon na ito, kulang pa po ang bilyones na ibinayad sa Comelec para bayaran ang fifty million counts na multa na two hundred thousand each.
Mm-mm. Attorney, sa system interference, ano po yung naging impact nun sa eleksyon? Para po alam lang na ating mga kababayan, ano naging impact nun sa aming boto sa eleksyon?
Ang impact po noon ay wala nang tiwala ang taong bayan sa resulta ng eleksyon. Dapat po ay siniguridad ng COMELEC ang integrity ng software, ang integrity ng transmission, ang integrity ng lahat ng data. Lahat po yan ay binuwag nila. Maling software ang ginamit, nag-interface sa transmission at nagbura sila ng data. Kapag ganyan po, wala po dapat tayong tiwala sa resulta ng eleksyon. In themselves po, ang gravamen po ng system interference ay hindi para malaman kung merong nagawang daya o hindi. Hindi po. Hindi po mahalaga na malaman natin kung merong totoong daya na itinanim o ginawa noong nakaraang eleksyon. Sapat na po ang pag-amin ni Chairman George Garcia na explicitly nag-interfere siya sa software, sa transmission at erasure ng data. Meron man siyang ginawang mali noong ginawa niyang iyon, meron man siyang ginawang daya noong ginawa niya iyon, hindi na po yun mahalaga. Ang mahalaga po ay umamin siya na nag-interfere siya sa ating election systems na hindi naman dapat in themselves. Yan po ay krimen na mismo at dapat po siyang makulong.
Mm-mm.